Bakit may pagtunog ng trumpeta na maririnig? Ano nga ba ang kahalagahan ng trumpeta sa pagdating ng rapture? Kapag naririnig natin na sinasabi pagtunog ng trumpeta, isa sa naiisip natin ay ang rapture. Totoo naman po kasi once na nag-rapture, kasabay po niyan ang pagtunog ng trumpeta. Basahin natin yung 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos, at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Yung verse po na yan ay pumapatungkol sa rapture at malinaw sinabi na tutunog ang trumpeta ng Diyos. So kapag nag-rapture po, may maririnig tayong tunog ng trumpeta. Yung tunog po ng trumpeta na yon ay signal na ang mga patay ay muling bubuhayin. At yung mga buhay pa ay bigla na lang kukunin dito sa mundo na ito para salubungin yung ating Panginoong Kristo doon sa alapaap. Meron pa po tayong mababasa sa Bible na kapag nag-rapture, meron tutunog na trumpeta. Basahin po natin yung 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 52. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo. Hindi lahat tayo ay mamamatay, ngunit lahat tayo ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisapmata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpeta. Sapagkat sa pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. So yung tunog po ng trumpeta na binasa natin kanina sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17, yun din po yung tunog ng trumpeta na binanggit ni Apostol Pablo dito sa binasa po natin ngayon. So dito po nakita natin na dalawang beses nabanggit ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat na tutunog yung trumpeta. At yung pagtunog ng trumpeta na yon, yun po ay pumapatungkol doon sa rapture at doon sa pagkabuhay magmuli ng mga patay. So yung pagtunog ng trumpeta na yun na binanggit ni Apostol Pablo, pumapatungkol po yun sa pagbabago ng katawan natin. So ibig sabihin, magkakaroon na po tayo ng katawang panglangit once na tumunog yung trumpeta na yon. So yan po yung tinatawag natin na final glorification. Para po yan sa lahat ng mga mananampalataya. So kapag tumunog na yung trumpeta, tayo mga buhay pa at yung mga namatay na, bigla-bigla na lang po yan mababago. So sa pagtunog po ng trumpeta, mabilisan lamang po yon. Mababago na po tayo agad lahat. Magkakaroon na tayo ng katawang panglangit. Basahin din po natin yung Matthew chapter 24 verse 31. Sa hudyat ng malakas na tunog ng trumpeta, susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig at titipunin nila ang mga hinirang mula sa lahat ng dako. So malinaw po mga kapatid, sa lahat ng mga binasa natin na verse na yan, sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, merong maririnig na pagtunog ng trumpeta. So bakit nga ba may pagtunog ng trumpeta sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus? Ano nga po ba yung kahalagahan nito? Isang dahilan kung bakit tutunog yung trumpeta sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo ay para i-announce sa mga tao yung divine judgment ng Diyos. Yung trumpeta po kasi sa Bible, ginagamit po yan para po magsignal ng pagkilos ng Diyos sa mga tao, lalo na kung ang usapan ay patungkol sa kanyang revelation o doon sa kanyang divine judgment. Halimbawa na lamang po, basahin natin yung Exodus chapter 19 verse 16.
Kinaumagahan ng ikatlong araw ay kumulog at kumidlat. Ang bundok ay nabalot ng makapal na ulap at narinig ang isang malakas na tunog ng trumpeta. Nanginig sa takot ang lahat ng tao sa buong kampo. So dito po sa binasa natin, ito po yung nagpapakita na kapag merong tumunog na trumpeta, ayon po sa Biblia, isa po ang ibig sabihin niyan, meron pong revelation yung Diyos at meron din po siyang divine judgment para sa mga tao. So yan po yung isang simbolo ng pagtunog ng trumpeta noon sa Old Testament. So ngayon ang tanong, bakit nga ba tutunog ang trumpeta pagdating ng rapture? So ang pagtunog po ng trumpeta sa rapture ay palatandaan na merong announcement doon sa langit. Na ibig sabihin, merong revelation yung ating Diyos para sa lahat. At hindi lang yon, meron ding divine judgment yung Panginoon sa mundo na ito. Kaya meron pong pagtunog ng trumpeta sa rapture. Una po, ito po ay tanda na mangyayari na po yung plano ng Diyos para po sa church o para sa iglesia. So yun nga po, kapag kinuha na ng ating Panginoong Kristo yung mga nananampalataya sa Kanya. Yun nga po, tayo yon, yung church. At dadalhin po tayo doon sa alapaap. At hindi lang po yan, yung pagtunog din po ng trumpeta, ito rin yung palatandaan na simula na ng judgment para sa mundo. So yan naman po ay para sa mga hindi mananampalataya. Kasi once po na tumunog na yung trumpeta na yon, yun din po yung nagsasabi na mararanasan ng mga tao dito sa mundo yung divine judgment ng Diyos. So yun po yung mga naiwan sa rapture. Kaya rin po tutunog yung trumpeta. So yun po ay konektado doon sa revelation at sa divine judgment ng Diyos para sa mga tao. Tulad nga po ng binasa natin sa Old Testament. Madalas po mga kapatid, yung pagtunog ng trumpeta, connected po dito yung judgment ng Panginoon o yung ipaparanas ng Diyos sa mga tao sa mundo na ito. Ito po yung sinasabi sa Joel chapter 2 verse 1. Hipan ninyo ang trumpeta sa Zion at ibigay ang hudyat sa banal na bundok ng Diyos. Manginig kayo mga taga-Juda sapagkat malapit nang dumating ang araw ni Yahweh. So yung binasa po natin na yan, pumapatungkol yan doon sa tribulation. So malinaw mga kapatid, meron din pagtunog ng trumpeta. Kasi mga kapatid, kapag tapos na yung rapture, syempre ang kasunod niyan ay judgment na ng Panginoon. Yun nga po yung tribulation at mararanasan po yan dito sa ating mundo. Kaya nga po kung babasahin nyo yung Revelation, mababasa nyo po doon yung pitong trumpeta. So yun po yung nagbibigay ng hudyat para po sa mga tao patungkol po sa iba't ibang judgment na mararanasan ng mga tao dito sa mundo. Pagdating po yan ng matinding kapighatian dito sa mundo o yung tinatawag natin na tribulation. Kaya dyan na po papasok yung seven trumpet. Bukod po dyan, kung titignan din po natin yung simbolo ng pagtunog ng trumpeta, sa Bible din po kasi ginagamit din yung trumpeta noong unang panahon ng mga Israelita sa pakikidigma. Sa military po kasi noon, kapag tumunog na yung trumpeta, ito po yung nagsasabi o naguhudyat doon sa mga army na kailangan nila magsama-sama para sa mga gagawin nila. Basahin natin yung Numbers chapter 10 verse 9. Kapag nilulusob kayo ng inyong kaaway, hipan ninyo ang trumpeta bilang hudyat upang tulungan at iligtas kayo ng Diyos ninyong si Yahweh. So tulad nga ng sa mga hukbo na yan, nagsasama-sama po sila kapag tumunog yung trumpeta, ganun din po kapag nag-rapture. Tayo po mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo kapag nag-rapture, magsasama-sama rin po tayo. So pag tumunog na po yung trumpeta pagdating ng rapture, yan po yung nagsasabi na tayong lahat ay magtitipon-tipon. Magsasama-sama po tayo para po makasama natin yung ating Panginoong Kristo magpakailanman. At yun nga po, magsisimula yung pagtitipon doon sa alapaap. Ginagamit din po yung trumpeta noon sa Bible kapag merong mga pista tulad na lamang ng Feast of the Trumpets. Basahin natin yung Leviticus chapter 23 verse 23 to 25. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na ang unang araw ng ikapitong buwan ay araw ng pamamahinga, araw ng inyong banal na pagtitipon. Ipaalam ito sa pamamagitan ng tunog ng mga trumpeta. Sa araw na iyon, huwag kayong magtatrabaho. Kayo'y magdadala kay Yahweh ng pagkaing handog. So kung ikokonekta po natin yung binasa natin na yan sa rapture, kapag po kinuha tayo ng Diyos dito sa lupa, patungo po doon sa alapaap, magkakaroon po ng pista o kaya man magkakaroon ng celebration. Yan po yung tinatawag natin na marriage supper of the Lamb. So kung nagkakaroon po dito ng kaguluhan o nararanasan ng mga tao yung divine judgment dito po sa mundo na ito, doon naman po sa langit ay mararanasan natin yung kasalan. So ibig sabihin po, merong celebration na mangyayari doon. So kapag tumunog po yung trumpeta pagdating ng rapture, yun po yung nagsasabi na tayo po ay tagumpay na dahil kay Kristo. Tayo po ay tagumpay na sa lahat ng gawa ng kaaway. Ibig sabihin po niyan, magkakaroon ng celebration pagkatapos ng tunog ng trumpeta. At yun po ay mararanasan natin doon sa piling ng ating Panginoong Kristo. Pagkatapos po yan ng rapture, pagkatapos ng pagtunog ng trumpeta. So mga kapatid, once na tumunog na yung trumpeta kapag nag-rapture, maririnig po yan ng lahat dahil yan ay trumpeta ng Diyos. So di pa po natin alam sa kung papaanong paraan tutunog ang trumpeta. Wala naman po sinasabi yung Biblia patungkol dito. Pero mga kapatid, di na po imposible na marinig ng lahat ng tao ang tunog ng trumpeta. Lalo na nga po, nasa mga huling araw na tayo at meron na po tayong technology ngayon. So kapag tumunog na yung trumpeta pagdating ng rapture, maririnig po yan ng lahat. So tayo mga mananampalataya, alam po natin na yon ay rapture na. Sa mga hindi mananampalataya, hindi po nila alam kung ano nga ba yung ibig sabihin ng pagtunog ng trumpeta na yon. So di nyo po dapat katakutan yung tunog ng trumpeta. Dahil ang trumpeta po sa rapture, yan po ang nagsasabi sa atin na tayo ay kukunin na ng ating Panginoong Kristo. Pag-asa po natin yan. Tayo po ay ilalayo ng Diyos doon sa tribulation. Magkaiba po yung tunog ng trumpeta sa rapture doon po sa trumpeta pagdating ng tribulation. Kapag tumunog na po yung unang trumpeta pagdating ng rapture, para sa atin po yun. Pag-asa po natin yan. Pero kapag tumunog na po yung seven trumpet sa tribulation, yan po yung nagsasabi na mararanasan ng mundo na ito yung matinding kapighatian. Mararanasan ng mundo na ito yung judgment ng ating Diyos. So mga kapatid, huwag po kayo matakot kapag pinag-uusapan ay trumpeta. Kasi nga nakita natin, para sa ating mga mananampalataya, ito ay pag-asa. Ito po yung nagsasabi na tayo ay kukunin na ng ating Panginoong Diyos dito po sa mundo na ito na punong-puno ng paghihirap at punong-puno ng pagdurusa. So ihanda nyo na po yung sarili nyo sa pagtunog ng trumpeta. Dahil kapag tumunog na ang trumpeta, ang ibig sabihin lang po niyan, mamimit na po natin yung ating Panginoong Kristo at makakasama na natin siya magpakailanman.